Ilulunsad na sa Abril ang kauna-unahang satellite sa outer space na gawang Pinoy. Ano nga ba magiging pakinabang natin dito sa Diwata 1? Yan ang inaksyonan ni Bimbo Santos.
Matapos ang dekada-dekadang pangangarap at higit isang taong pagpaplano, nabuo ang Diwata 1. Ito ang kauna-unahang satellite ng Pilipinas na dinisenyo at binuo ng Pinoy scientists sa tulong ng Japanese experts. May apat itong kamera at halos sing laki lang ng balikbayan box. Pagdating ng Abril, hindi na pantasya lang ang istorya ng Diwata 1 dahil inaasahang o-orbit na ito sa mundo.
Hindi na mystical ngayon ang satellite. <laughs> Within reach at talagang ginawa na natin.
Ngayong araw, ito-turn over ng DOST ang Diwata 1 sa Japan Aerospace Exploration Agency sa Japan. Mula Tokyo, ihahatid ito sa Amerika para dalhin ng SpaceX sa kalawakan. Kapag nagkaroon na tayo ng sariling CCTV sa ere, maraming sektor daw ang makikinabang. Malaking tipid para sa gobyerno lalo na kapag may sakuna dahil hindi na kailangan bumili ng satellite imagery na milyon-milyong piso ang halaga.
Diwata 1 kasi will pass by the country twice a day. And during those times, it will be imaging parts of the country for various purposes. Pwede siya for weather forecasting, pwede for agriculture, security and military purposes, even infrastructure development, disaster mitigation, and so on.
Naglaan ang DOST ng 840 million pesos para sa satellite program. Sakop nito ang Diwata 1, Data Receiving Station sa Subic at ang Diwata 2 na lilipad naman sa susunod na taon. Umaasa ang DOST na ang Diwata 1 ay magsisilbing inspirasyon para sa mga Pinoy sa pag-abot sa mga pangarap na inaakalang kathang isip lang.
Pag kaya natin to design, develop our microsatellite, our Filipino scientists and engineers are capable of almost anything.
Umaaksyon, Bimbo Santos, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.